Hi guys! Good afternoon guys. Sobrang ano, sobrang init, my gosh. Ayun, ang ganda ng cameras. Ang init-init. Ang daming mangga oh. Sarap kumain ng mangga eh. Kaso matataas na. Ayan oh. Grabe ang init. Oh my gosh. Yan. Ang init-init, grabe. Super, super duper. Grabe. Nakakahingal ang init, guys. <clears throat> Ayan, guys. Init-init. Init na panahon. Guys, kailan kaya ako magkakabahay ng ganito, guys? Pangarap ko rin magkabahay, guys. Yan. Ayun guys, ang kaibigan kong maganda. Serena din kagaya ko, Char. Oo. Oo, Serena.
Anong ano yan? Anong
YouTube. Ay, oo nga pala, hindi ka nag-ano. Asan na yung pangalan ko?
Ang naglo-loading ko siya.
Ah, okay. Ayan, guys.
Chat na lang kita.
Alam, oo, ganda-ganda niya. Friend ko dito sa, ano, Olympia.
Olympia.
Oo. Oh, magbabay ka. Mag-hi ka sa aking vlog.
Hi.
Ah, yan. Guys, ang daming, ano, ang daming saging, guys. Good morning. Ayan. Ang sarap pang, ano, pang banana cue. Banana cue. Good morning, good morning. Good morning po sa inyo lahat. Pupunta ako ng tindahan ngayon, guys. Bibili ako ng sa tindahan. Ayan, guys. Good morning, good morning. Parang makulimlim siya ngayon, guys. Kulimlim ngayon. Kulimlim. Kasi ang darkness, darkness ang ano, ang paligid, guys. Darkness, darkness ang paligid ngayon. Itim. Ang ate. Guys, ito yung sinasabi nilang ano, oh, guys. Ito yung sinasabi nilang halaman na gamot. Ayan. Ayan. Uwi na ako, guys.
Ito yung sinasabi nilang ano, gamot. Ayan, guys. Ayan, yung gamot na halaman. O, bulaklak. Ayan, guys. Yes. <clears throat> Pauwi na ako. Parang dilim-dilim na. Tingnan nyo, guys. Oh. Masakit ng mata ko. Namaga. Is namaga, namaga ang aking mata. Mataers. Hi, birdie. Yan siya, birdie. Good morning. Sarap mag-exercise pag may kasama. Guys, ito ko maglalakad. Ang ganda ng halaman. Aray ko. Mangga. Ayan. Malalaki na yung bunga ng mangga, oh. Dami-dami na. Mangga. Tapos, aratilis. Ayan, dami bunga. Walang bunga ngayon. Ayan, guys. Ito yung lote nila ate. Ayan. Guys, nakakain ito, guys. Pagkain ito sa amin. Ang tawag sa amin yan is katakat. Ayan, oh. Ang dami bunga. Parang kape. <clears throat> Parang kape. Ito naman yung lumboy. Lumboy. Lumboy.
Ala, tinigpas na nila yun. Dito, oh. Ang daming ube dito eh. Ube. Ay, ay. Paano ito ng paa ko? Ayan yung langka, guys. Na-vlog ko dati. Ayan. Mang vlog. Ito guys, nakakain daw yung ano niya. <clears throat> Anong tawag dito? Yung dulo niya, ito. Makakain. Bye guys. Ang cute. Bye.